Okay mga mahal na kababayan, shout out po sa inyo. Muli, andito na naman tayo ngayon sa panibagong vlog at reaction video po natin. Mga mahal na kababayan, gumawa tayo ng video ngayon dahil sa po sa mga komento doon po sa video na in-upload po natin kaninang umaga ng alas 3 ng umaga, 3 a.m. po yun. Marami po ang nagalit. Bakit daw nagbabanta ang Iglesia ni Cristo? Abay, hindi po kami nagbabanta, mga mahal na kababayan. Hindi po kami nagbabanta. Wala pong pagbabantang ginawa ang Iglesia ni Cristo. Ang sa amin lang po ay sinasaway po kayo. Lalong-lalo na po itong mga naninira po sa Iglesia ni Cristo. Sinisiraan po nila ang pamamahala maging ang buong Iglesia ni Cristo. Bakit nga ba kapag sumasagot na kami, sinasagot na namin yung mga paninira, yung mga pambabatikos na ginagawa po sa Iglesia ni Cristo, marami po ang nagagalit. Huwag na po kayong magagalit, mga mahal na kababayan. Natural lamang po na ipagtatanggol po namin ang pamamahala po namin at ang Iglesia ni Cristo na sinisiraan at binibira, pinagmumura, minamaliit nito pong mga kababayan po natin. Bakit kami ng mga Iglesia ni Cristo? Di ba? Ay, sinabi nila na binabantaan daw, binabantaan. Anong pagbabanta doon? Napakaliwanag po ng sinabi po natin sa vlog po natin na kapag ginalaw nyo po ang Iglesia ni Cristo na nananahimik, walang ginagawang masama, ay talagang hindi po kayo uurungan sa legal na pamamaraan. Kagaya ng ginawa nitong si Epifanio Labrador. Napansin niyo mga mahal na kababayan ang ginawa sa kanya? Yun ang dapat na ikagalit nyo. Bakit? Wala ngang ginagawa ang pamamahala namin. Kami nga lang ng mga miyembro itong nagtatanggol sa pamamahala namin. Sa pamamagitan po ng mga vloggers ng mga Iglesia ni Cristo, ipinapahayag namin doon kung gaano kami nasaktan sa ginawa po nitong si Epifanio Labrador. Di po ba? Pero napansin niyo po ba, nagreklamo po ba kami? Wala. Nagalit po ba kami? Wala. Hindi kami nagalit. Dinaan namin sa legal na pamamaraan. Kaya yung sinasabi niyong pinagbabantaan, hindi po totoo yan. Sinasaway lang kayo na please, itigil nyo na ang pangbibira at paninira at mga negatibong komento sa Iglesia ni Cristo. Dahil lahat ng sinasabi po ninyo ay walang katotohanan. Ganun lang po.
Kaya naman sana naman, bilang mga Pilipino, mga mahal na kababayan, igalang natin ang kanya-kanya nating pananampalataya. Ganun lang po yun. Kung kami man ang mga Iglesia ni Cristo, nagpapahayag, nasasaktan kayo sa aral na itinuturo ng Iglesia ni Cristo, ay talaga pong hindi po talaga maisasantabi na kapag sinasabi mo ang katotohanan, talagang may maaapakan kang mga maling aral. Kapag sinabi mo po ang katotohanan, yung mga maling aral po talaga na sinasampalataya ng karamihan, talagang hindi po maiiwasan na talagang tatamaan po yung mga mali na paniniwala. Eh katulad ng halimbawa nitong paniniwala ng maraming mga Pilipino na ang Diyos po ay may tatlong persona. Diyos raw itong si Kristo, Diyos raw ang Panginoong Hesukristo, Diyos ang Ama, Diyos pa rin ang Espiritu Santo. Eh nakalagay po sa Biblia at itinuro ng Iglesia ni Cristo, itinuro po sa amin na ang Diyos ay talagang iisa lang. At yun mismo ang turo din ng mga apostol, turo ni Kristo, turo ng mismo ng Diyos. Di ba? Eh napakaliwanag, mga mahal na kababayan, na kapag ka ang katotohanan talaga ang pinanindigan ay talagang hindi maiiwasan, mga mahal na kababayan, na hindi po talaga mahalata kung sino yung nagtataguyod ng mali. O, shoutout po sa lahat mga kapatid, mga mahal na kababayan, shoutout po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kaya naman itong yung vlog po natin na patungkol po itong kay Attorney M. Castro. O kapag ginawa ni Attorney M. Castro na yung tama, ay hindi naman, wala naman pong laban po doon ng Iglesia ni Cristo. Kung ano yung batas na sinasabi niya na totoo, okay, walang problema doon. At sana naman, wag niyang gagawin na parang kahit hindi niya direktang sinasabi na may para siyang may pinapatamaan. Di po ba? Oh. Mali yun. Mali yun. Oh. Kaya mga mahal na kababayan, ang Iglesia ni Cristo, ang masasabi lang natin, wala namang ginagawa pong masama yan. Ang lahat ng ginagawa ng Iglesia ni Cristo para po sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino. Hindi po ba? Oh. Oh. Kapag ka nga ang Iglesia ni Cristo namamahagi ng pananampalataya, nakakita na ba kayo, nakarinig na ba kayo na kapag namamahagi ng pananampalataya ang Iglesia ni Cristo, may sinaktang tao? Wala po. Ang nakapagtataka, bakit marami pong mga Pilipino, maraming mga kababayan po natin, ang unti-unti na pong lumilipat at umaanib po sa Iglesia ni Cristo. Parang isang kakaibang phenomenon ang pagrami ng Iglesia ni Cristo. Dahil po sa Iglesia ni Cristo, nandyan po ang katotohanan.
Totoo po yun. Nandyan. Nasa Iglesia ni Cristo ang katotohanan. Kaya naman mga kababayan, kung nagsasalita ang Iglesia ni Cristo ng katotohanan at kinukontra nitong mga kababayan natin na wala namang nalalaman, abay, mag-isip-isip na po kayo mga mahal na kababayan. Mag-isip-isip na po kayo. Oh, yung sinasabi niyong ano, yung tinatakot, wala po kaming tinatakot. Dahil ang sinasabi po namin ay totoo na mangyayari kapag ginanyan niyo po, hindi po kayo tumigil sa paninira sa Iglesia ni Cristo. Wala namang ginagawa sa inyo ang pamamahala. Pinagsasalita ng masasama. Wala namang ginagawa ang mga kapatid, ang mga Iglesia ni Cristo. Pinagmumura. Bakit ganun? Tapos sinasabihan pang maka-China. O, kampi daw sa China, maka-Duterte. Wala kaming pakialam dyan sa mga politika na yan, mga mahal na kababayan. Dahil kami ay sa Diyos lang. Sa Diyos lang kami. Wala dyan, wala kami dyan. Wala kaming pakialam dyan sa mga politika na yan. Kung kami man ay bumoboto sa isang politika, yan po ay paggalang sa utos po ng Diyos na magpasakop po sa gobyerno o sa pamahalaan. Ganon po yon. Wala na pong iba, maliban po dyan, wala na pong iba. Ganon lang po talaga ang Iglesia ni Cristo. Masunurin. Sumusunod sa batas ng Diyos. Una yan, sa batas ng Diyos. Inakalagay nga dyan sa Biblia eh. Ibigay mo ang kay Cesar, kay Cesar, at ang sa Diyos, sa Diyos. Mismo ang may utos po niyan, si Kristo. Si Cesar po, mga mahal na kababayan, tumutukoy yan sa gobyerno. At yung sa Diyos, sa Diyos po. Yun ang pagsamba po namin. So mga mahal na kababayan, shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng kapatid sa buong Pilipinas at buong mundo. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan mga kababayan at wala pong samaan ng loob kung ano man po ang napanood ninyo at narinig po ninyo sa vlog natin. Abay, opinion lang po yan. Freedom of expression and speech po tayo. Nasa batas po yan mga kababayan. Huwag niyong siseryosohin. Kasi ang taong seryoso, madaling madismayo. <laughs> Ang iba nagagalit mga kababayan, nagagalit ang ibang mga kababayan natin dahil para daw nanunuya tayo sa vlog natin. Hindi po kami nanunuya. Abay, nagsasabi lang kami ng katotohanan sapagkat kami ay mga taong masayahin. Masayahin lang tayo. Happy-happy lang. Diba? Relax. Relax. Huwag tayo masyadong magpaka-stress sa buhay natin dahil nakasulat sa banal na kasulatan ng buhay ay sadyang maiksi lamang. Maiksi kasing iksi ng <laughs> <laughs> Sabi nga, parang bulaklak, parang usok, pagdakay nawawala. Kaya bakit tayong magpapaka-stress, di ba? So mga kababayan, ang maipapayo ko lang sa mga kababayan po natin na wag nang ma-involve po yung pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ganun lang po yon. Kung kayo man po ay nangangampanya, kayo po ay mga politician, nangangampanya kayo, wag nyo na pong idadamay. Wag na wag nyong babanggitin. Wag na wag nyong babanggitin. O di kaya pahapyawan na pinapatamaan po ang Iglesia ni Cristo at ang pamamahala dahil marami po sa buong mundo nagsikalat na po ang mga vlogger ng Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo po, sa mga mahal na kababayan, na mga vloggers, shoutout po sa inyong lahat. Kami po talaga ay talagang hindi po mangingimi. Hindi po kami mananahimik lang kapag ka sinaraan nyo. Nagkomento kayo ng negative sa Iglesia ni Cristo dahil bago po kami nabautismuhan, mga mahal na kababayan, ito lang ang masasabi ko. Meron kaming sinumpaan na kahit ang buhay namin, ibibigay namin alang-alang sa Iglesia ni Cristo. Ganyan po kami, mga mahal na kababayan, kapag tinira nyo ang Iglesia ni Cristo, abay, nakakatakot. Wag naman. Yung salitang tinira, parang kakaiba ata yun ah. Kapag binira nyo, binira, binira. Ayan. Kapag binira nyo ang Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan, hindi kami magkikibit balikat. Abay, kung binibira nyo kami sa social media, bibirahin din kayo namin sa social media. Ganon lang yon. Oh. So mga mahal na kababayan, shoutout po sa inyong lahat. At ang oras po ngayon ay 11:45 ng umaga. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta po sa ating mumunting channel. Itong para sa inyo.
么么哒。
Yan. Para yan sa inyo mga kababayan. Shoutout, shoutout. Okay. So sana naintindihan nyo ang ating paliwanag. Kami pong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay wala pong sama ng loob. O, sinasabi po namin ha, ina-advance na namin, hindi po namin kalaban itong si Claire Castro, maging yung Administrasyong Marcos. Sa totoo lang po, iginagalang po namin ang ating Pangulo. Sapagkat siya po ang Pangulo ng Pilipinas. Kailangan natin na ibigay ang paggalang sapagkat yan ay utos rin ng Diyos sa atin. So shout out po, shout out, shout out. At kung ano man ang mangyari sa darating na halalan, kung sino man ang mapasyahan, abay, congratulations! Congratulations sa inyong lahat. Kung kayo man ay mapagkaisa ng Iglesia ni Cristo na iboto, ay talaga kami ay kayo ang iboboto.
Kaya naman pakiusap namin, mahalin nyo kami. Pagka kami minahal nyo, mamahalin din namin kayo. <laughs> Diba? Ganun lang yon. Ika nga sa kasabihan, love begets love. <laughs> Ganun lang yon, mga mahal na kababayan. Respect begets respect. Katulad lang yan ng nasa school, no ID, no entry. Sa army naman, no guts, no glory. Di ba? Ganun lang yon. Ganun lang talaga. Di ba? Pag wala kang ID, hindi ka makakapasok. Pag wala kang guts, wala kang biyayang darating sa buhay mo. So, shout out po sa lahat ng mga vloggers sa Masbate at sa lahat po ng mga vloggers dito sa Region 5, Bicol Region, Masbate, maging sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po! Shout out din sa lahat ng mga taga-Baliti, Barangay Baliti sa Aroroy. Mga mahal na kababayan, ang mga nakapanood po nitong mga kababayan po natin, abay, huwag nyo na pong ipagkait ang simpleng pag-subscribe po sa channel natin sapagkat tayo po ay nagsisimula pa lamang. Malaki na po at malaki, maliit, maliit na maliit pa po ang ating channel. At tayo po ay nagsisimula pa lamang. Kaya naman, habang nagsisimula, abay, makisabay na kayo mga mahal na kababayan. So, shoutout po sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. God bless sa ating lahat. Hanggang dyan lamang at maraming maraming salamat po.
Thank you.